Paano nga ba i-turn on and off ang Bluetooth sa inyong mobile phone? So, punta lang kayo sa settings. Then, click the Bluetooth. And may makikita kayo sa may right side, click nyo lang. And yan. Successful na na naka-on ang ating Bluetooth. And kapag off nyo naman siya, click lang uli. Yan. And may isa pang way na para pag to turn on and off ng Bluetooth. So punta lang kayo dito sa may lapit ng battery. Then itong Bluetooth na to. Turn off and turn on. So ganun lang kadali mag turn on and off ng Bluetooth dito sa iPhone XR.